Sa pag-alis po ni Pangulong Marcos Jr. nito lamang September 4 para sa kanyang pagdalo sa ASEAN Summit sa Indonesia, sinabi niya na wala nang nakikitang dahilan ang pamahalaan sa pagtaas ng presyo ng bigas kundi ang mga smuggler at hoarders.
Sa lahat ng pag-aaral ng Department of Agriculture at lahat ng ibang ahensya ng pamahalaan, hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito. No, lumalampas na 50 pesos ang bawat isang kilo. Ngayon, sa pag-aaral namin, ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder.
Smugglers at hoarders na naman. Mga nagpupuslit at nang-iipit ng supply na naman. Ating magugunita na noong nakaraang taon, sumirit din po ang presyo ng asukal. At sinabi rin ng pamahalaan noon na ang dahilan ay ang pamamayagpag ng smugglers at hoarders, mga negosyanteng nagsasamantala. Dahil dyan, kaliwat kanan po ang mga naging pagsalakay na ginawa ng mga ahente ng pamahalaan sa mga bodega ng mga sinasabing smugglers at hoarders ng asukal. Marami-rami po ang mga bodegang kanilang sinalakay. Kasabay niyan, ang marami din pong press release ng gobyerno. Isang taon na po ang nagdaan. May nabalitaan ba tayong naparusahan o nakulong na smuggler at hoarder ng asukal? Wala. Bumaba ba ang presyo ng asukal? Hindi. Mahigit pa rin po 100 piso ang bawat kilo ng refined sugar ngayon. Nagkalimutan na po sa isyu ng asukal. Ngayon, bigas naman. At ang tinutukoy na dahilan ng gobyerno, smugglers at hoarders at mga mapagsamantalang negosyante pa rin. Mawalang galang lang po. Ano po ha? Sa laki po ng Confidential at Intelligence Fund ng tanggapan ng Pangulo at ilang pang ahensya ng pamahalaan, hindi mahuli-huli at mapanagot ang mga smuggler at hoarders na yan.
Sa kasalukuyan po, kaliwa't kanan ulit ang ginagawang pagsalakay at pagpapadlak sa mga bodega ng bigas sa mga sinasabi po't hinihinala na ang mga laman nito ay smuggled at pinag-iimbakan ng mga mapagsamantalang negosyante. Magkagayon man, magbunga kaya ito ng mas mababang presyo ng bigas para sa ating mga kababayan? Ito kasi ang isa sa mga tugon ng gobyerno sa patuloy pong pagtaas ng presyo ng bigas. At kakombo nito ngayon ang Executive Order No. 39 ng Pangulong Marcos Jr. na nagmamandato sa hangganan ng presyo ng bigas sa merkado. Naging epektibo ito Setyembre 5. At ayon po sa patalastas ng gobyerno, ang mga hindi susunod sa kautusan ay mahaharap sa multa at pagkabilanggo. Ang pangkaraniwang bigas po hindi dapat lalagpas sa 41 pesos per kilo, habang ang well-milled rice ay hindi dapat lalagpas sa 45 pesos per kilo. Wala pong duda na popular ang dating ng executive order na ito. Sa unang tingin, maaaring sabihin na maganda ang intensyon para nga sa mga mamimili. Ngunit, ang magandang intensyon ba na ito ay kinalaunan totoong papabor sa mga consumers? Ang hakbang ba na ito ng gobyerno ay pinag-isipang mabuti? Sapagkat mismong sa bantay presyo ng Agriculture Department, ang halaga ng regular milled rice ay umaabot sa 52 hanggang 55 pesos. At ang well-milled rice ay 48 to 56 pesos. Ibig sabihin, ito ang presyo ng produkto na meron ngayon sa merkado. At ang iminamandatong presyo ng pamahalaan ay malayo dito. Ito'y magbubunga ng pagkalugi sa mga nagtitinda ng bigas. Kapag ang isang nagtitinda ay lugi sa kanyang paninda, natural na ito'y hihinto sa kanyang negosyo. At sa dami ng rice retailer sa Pilipinas na inuobliga mong magpalugi, abay malamang kapusin ng supply ng pangkaraniwang bigas ang mamamayang Pilipino. Sa mas malalimang pag-aanalisa at sa mas malawak na pananaw, hindi makabubuti ang executive order na ito sa mga mamimili. At higit sa lahat, sa mga Pilipinong nagpapagal para sa produksyon ng ating butil, ang ating mga magsasaka.
Amin pong nakapanayam si Dr. Rolando Briones, ang Senior Research Fellow ng Philippine Institute for Development Studies.
Yung pagtaas ng presyo sa ating local market is mainly, sa tingin ko, the result of forces of supply and demand. At mukhang hindi ako sumasang-ayon na dahil yan sa kagagawan ng mga kartel. Dahil binawas mo yung presyo, lalong ang mga trader, ang mga retailer ay mahihina ang incentive na ipasok yung bigas or palay from the domestic market. So magkakaroon ng shortage. So in the effort na pababain yung presyo sa mga consumer, binawasan mo rin yung incentive sa supply side, and therefore, ang usual result niyan, at basic economics lang yan, ay shortages. Ngayon, how do we get around the shortages? So, maaring kasi ang price ceiling covers only two grades of rice, no? Yung regular milled rice at well-milled rice. So may tendency na either mag-adulterate para bumaba yung actual cost, so mag-adulterate ka with a lot of low-quality rice at mahirap ma-enforce, no? Yung quality ng rice na ibibenta ng mga retailer. Or i-reclassify mo yung existing na bigas to a higher price ceiling. So from regular milled rice to well-milled rice, or well-milled rice to special or premium rice. Or since magkaka-shortage ka, hindi makahanap ng bigas yung mga mamimili, maaaring magkaroon ng mga patago or tinatawag na black market. The longer na persist itong price ceiling, the more we will see these unintended effects. By the way, sorry, may isa pa, yung farmer. Siyempre, bahagya ng nakatamasa ng mataas na presyo. Umabot nga ng 25 piso sa ibang balita yung presyo ng palay sa Nueva Ecija itong late August. Subalit with this dramatic effort to lower price through force, no, by a ceiling, eh, hindi matatamasa yan ng ating mga magsasaka. Muling babalik sila sa dating presyo na palagi naman nilang nirereklamo na mababa.
Yan po ang tinig ni Dr. Rolando Briones, isang agricultural economist mula mismo sa think tank ng pamahalaan na Philippine Institute for Development Studies o PIDS. Ang binanggit po ni Dr. Briones na posibleng mangyari ay haluan nga daw po ng pinakamababang uri ng bigas ang regular milled para hindi malugi ang trader sa 41 pesos per kilo na price cap nito. O kaya naman daw ay palabasing premium rice para makalusot nga ito sa presyong 45 pesos.
Sa panig po naman ng rice retailers, nakapanayam namin si Frederick D., ang Pangulo ng Grains Retailers Confederation of the Philippines o GRECON sa Eastern Visayas. At ito ang kanilang sentimiento.
Kaya nga po, sir, nakikiusap po kami sa government, sa gobyerno, kung saan mang ahensya ito, na sana nga huwag ura-urada. Kasi kami po, na maliliit na mga businessmen, talagang tatamaan po kami. Tatamaan po kami kasi kami po ang nagdi-distribute ng bigas sa mga consumer po natin na patingi-tingi rin bumili. Sir Ted, kami nga sa Grecon, magtitingi. Hindi naman po kami tumulong sa gobyerno natin. Pero tingnan nyo ngayon, bili namin sa bigas 49 pesos per kilo. Ipabebenta mo sa amin ng 45 pesos per kilo. Dinalugi na kami ng 4 na piso. Eh paano pa yung mga expenses namin, yung cellophane nga, yung lalagyan ng bigas, yung manpower, yung upa. Eh, let's say, lagay natin ha, pag sinunod namin yung 45 pesos per kilo sa ngayon, na may mga stock kami, we will be losing around 300 pesos per kaban of rice. Kung sa isang araw, nakakabenta pa kami ng 20 sako, so lugi na kami ng 6,000 sa isang araw.
Naglabas ng executive order na napakalaki ang implikasyon pero walang konsultasyon. Yan nga rin po ang sinabi sa amin ni Stephen Cua, ang presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association, na sila po'y nagulat din at nababahala din siya sa posibilidad ng kawalan ng supply ng bigas para sa pangkaraniwang Pilipino. At dahil po sa pag-alma ng mga retailers at peligrong magkatotoo nang mawalan po ng supply ng pangkaraniwang butil sa merkado, heto naman ngayon at biglang umusbong ang panukalang maglaan ng subsidy sa mga retailers. 2 bilyong pisong subsidiya. Ura-urada at walang konsultasyon na executive order. Ito agad ang ibinunga. 2 bilyong piso na subsidiya. Talaga bang nasa plano ito? O biglaan na naman po itong naisip? Dahil kung pinag-isipan ngang mabuti ang 41 pesos at 45 pesos na price cap na ito, eh bakit kailangan pang mag-abono ngayon ang lahat ng Pilipino para sa mga retailers?
Saan galing ang figure na 2 bilyon? Bakit 2 bilyon? Saan kukunin ang pera? Sino ang hahawak ng perang ito? Sino ang mga tatanggap ng subsidy? Sinong mga retailers? Paano ang pagkwenta sa kung magkano ang tatanggapin ng bawat retailer? Ano ang pruweba na sila nga'y nalugi at karapat-dapat na tumanggap ng subsidy? Kailan maglalabas ng pera gobyerno? Paano ang administrative cost nito? Ano ang kasiguraduhan na walang kokopit sa 2 bilyong pisong ito? Ang subsidiya nga para sa mga tsuper ng pampublikong transportasyon hanggang ngayon ay hindi pa masimulan ang pamimigay. Ito pa kaya? Hindi ito ganoon kadali. Mas lalo itong nagiging komplikado. Ito'y malinaw na resulta ng pagpapatupad ng isang polisiyang hindi pinag-aralang mabuti. At lumilikha ngayon ng kaisipan na maaring ito'y pamatay sunog sa umiinit ng panunumbat ng mga mamamayan sa naging pangako noon ng Pangulong Marcos na ibababa niya ang presyo ng bigas sa 20 piso lamang kada kilo. Pamatay sunog na nagreresulta sa mas malaking apoy. Executive order na nagbubunga ngayon ng disorder. Sandali lang. Balikan natin ang sinasabi po ni Pangulong Marcos Jr. na dahilan kung bakit patuloy na tumataas ang presyo ng bigas na siya ho namang nagbunga sa kanyang Executive Order 39. Mga smuggler at hoarders. Nang dahil sa mga smuggler at hoarders na hindi mahuli-huli, obligado pa ngayon ang pamahalaan, obligado pa ngayon ang taong bayan na magbigay ng pera sa mga nagtitinda ng bigas. At ito ang malupit. Nang dahil sa hindi masugpo na smuggling at hoarding na sinasabi mismo ng Pangulong Marcos Jr. na dahilan sa mataas na presyo ng bigas, lalo pang magdurusa ang mga Pilipinong magsasaka.
Pakinggan po natin ang tinig ni Paul Bautista, ang presidente ng Esteves Farmers Association sa Casiguran, Aurora, sa epekto sa kanila ng Executive Order 39 ni Pangulong Marcos Jr.
Sa gumawa po ng batas na ito, alam po namin na talaga ang layunin po ninyo ay makatulong po sa consumer. Ang di lang po namin maintindihan nga po, dapat sana po, inisip din po sana ninyo yung magiging impact itong pangyayaring ito. Magagaanan ng consumer, hindi nyo na balanse ang magsasaka naman. Hindi nyo na-establish ang presyo ng palay namin. Paano naman po kami? Sana po sana napag-aralan mabuti. Both sides, consumer and the producer. Wala po eh. Kasi po, unang-una, ang mga buyer po ngayon dito, tumigil na po sa pagbibili, naguguluhan po sila. Dati po ang palay dito, nagsimula po sa 25 pesos, bumaba na hanggang 23, tapos ngayon, down to 16 pesos po ang palay na lang. Wala na naman po.
Yan po ang tinig ng isang Pilipino na ang buong buhay ay nakatanikala sa pagsasaka ng lupa. Think about it.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.